<laughs> Napalakas sipa ni ate. <laughs> Nanipa pa eh. <laughs> Mukhang may galit ka. Uulit pa yan. Oh? <laughs> Tumalsik.
Ayun, nagbabalik na naman tayo mga katrex. Panibagong araw, panibagong kalokohan na naman ang ating matutunghayan. At sa araw na ito ay kalimutan muna natin ang ating mga problema. Kaya maghanda na kayo ng tissue dahil siguradong mapapaluha kayo sa kakatawa. Kaya ano pang hinihintay natin? Eto na, let's go!
<clears throat> Tinakpan yung muka. Oh. Kala mo ah. <clears throat> Paabot lang.
Bayad ko.
<laughs> Ang layo ng distansya. Mabuti na maganda si ate. Balak pang sumabit ah. Ayun, uminto, uminto. <laughs> Makakalibre. <laughs> Makukuha talaga yan sa magandang usapan. <laughs> Ang kukulit eh, no? <clears throat> Nakalibre. <laughs> Panalo. <laughs> Uy, pera. <laughs> Oh, yung isa naman. <laughs> Hindi alam yung gagawin eh. Kailangan dalawa lang talaga madala niya. <laughs> Biglang talikod eh, no? <laughs> Magugulat ka talaga dyan.
Contestant number 22.
Panalong panalo daw. Natawag ba naman eh.
Congratulations! Advance ka na sa next round!
Next round naman.
Binalik. Mukhang karpentero pa si ate.
Wow.
Hindi na talaga pagpapawisan si ate niya.
Pre! Pre! Ano yung dala-dala mo?
<laughs> Nakalimutan pa yung dadalhin eh. Oh, ang lakas na na. <laughs> Puno.
Kuya, nag-aayos ka ba?
Opo, ma'am. Ano ipapayos niyo?
Hirap ako umihi, kuya eh.
Hirap umihi.
Sa doktor kayo magpapatingin, ma'am. Hindi dito sa akin.
Oo nga, sa doktor.
Pati ba naman ihi niyo sa akin kayo magpapaayos? Kapag kamalan tuloy akong babaero sa ginawa niyo. Diyan kayo, ma'am.
Papagkamalan ka talaga babaero eh, no?
Ganda, no? Sana bumalik.
<laughs> Sana bumalik.
Abante mo na!
Galit na si Manong.
Si ate may bigote na, oh!
Bigote. The rescue. <laughs> Ito tulak lang pala. Ah, sweet naman pala.
Nagamit gyud nako ang mga gipangingon nimo dati na dili jud ko mamili og gwapo.
<clears throat> <laughs> Dili gyud mamili og gwapo. Ah. Gwapo pa rin naman, siyempre. <laughs> Nagulat.
Nababad trip ako.
Mhm.
Oo, nababad trip ako.
Nga naman.
Tanggap ko naman na pangit ako.
Mhm.
Pero ang hindi ko lang matanggap, yung nilait ako ng pangit din nakamukha ko. Uy, naunsa ka? Inaaway mo yung salamin?
Wala nang ibang kaaway eh, no?
Ako? Plastic?
Mhm.
Kailan? Saan? Paano ako naging ikaw?
Magra-rap pa eh, no? Ay, eto yung part 2. Bababa na sila. <laughs> <clears throat> Ang bait ni Manong driver. Saludo. <laughs> Madadala pa yung isa eh.
Salamat, kuya. <laughs>
Lods, kakasuhan mo kaya ako? Pag nahuli mo akong nagnanakaw ng tingin sa'yo.
Nagnanakaw ng tingin eh. Timing eh, no?
Wow!
Magic?
Amazing!
Amazing.
Okay ka lang? Kaya mo ba?
Kaya.
Kung napapagod ka na, pahinga ka lang.
Pahinga lang.
Pahinga lang ha. Pero huwag kang susuko.
Huwag kang susuko.
Alam ko, kayang-kaya mo yan. Kayanin mo ha.
Siyempre.
Ikaw pa ba? Eh, ang pogi-pogi mo. Kaya alam ko, kaya mo yan.
Nauto pa eh, no?
Ganyan talaga ang mga pogi.
Bumigay.
Ayun, sana po ay nag-enjoy po kayo sa panonood at nagpapasalamat po ako sa patuloy na sumusuporta sa aming mga funny videos. At sa mga hindi pa po nagsasubscribe sa aming munting channel, mag-subscribe na po kayo. Parang awa niyo na po. Salamat!